Naalala mo ba ang unang umaga ng iyong pagreretiro? Nang tahimik ang lahat at nagtaka ka. Ano na ang susunod, kamusta? Parang kaibigan lang ako na umupo sa harap mo. Handa para sa isang puso-pusong usapan. Pagkatapos ng anim na parang palaisipan ng buhay, paano gamitin ang mga gadget? Pangalagaan ang kalusugan o muling makahanap ng layunin. Pero alam mo ba na 72% ng mga senior ang natuklasan ang bagong hilig pagkatapos ng 6? Ang videong ito ay para sa iyo tulad ng liham na isinulat para lamang sa iyo. Ibabahagi natin ang mga simpleng tip tulad ng nakakagulat na katotohanan. Ang 10 minutong paglalakad araw-araw ay maaaring magpabuti ng mood mo ng 30%. Tatalakayin din natin kung paano harapin ang teknolohiya ng walang takot at muling buhayin ang spark na nagpapasaya sa'yo. Kung nais mong gawing mas makulay ang iyong mga araw, manatili sa amin para sa mga ideyang magpapabago sa iyong buhay. Nararamdaman mo ba ang tawag ng bagong simula? I-like ang video. Ibahagi ang iyong kwento sa comments. Mahalaga ang boses mo at manood hanggang dulo para sa mga tip na magpapainit sa puso mo. Tara, simulan natin ito ng sama-sama. Kaya naman nandito ka pa rin kasama ko at sobrang saya ko na magkasama tayo sa pag-uusap na ito. Parang dalawang magkaibigan na nagkukwentuhan sa harap ng isang tasa ng kape. Ang pagre-retiro parang pagbubukas ng bagong kabanata sa libro ng buhay ba? Naalala ko ang tina si Aling Rosa. 6 na puto na na nagsabi sa akin minsan, habang nakangiti ang kalayaan. Napakasarap pero minsan nakakalito kung ano ang gagawin. Baka naramdaman mo rin yan. Ang halo-halong saya at tanong, paano punan ng mga araw? Paano manatiling malakas, konektado at puno ng inspirasyon?
Our minds need care too.
Ngayon, magsasama tayo sa pagtuklas ng mga simpleng ideya, nakakagulat na katotohanan at mga tip na magpapasabi sa'yo. Kaya ko pala ito. Una, pag-usapan natin kung ano talaga ang pagre-retiro. Hindi ito katapusan kundi isang bagong simula. May pag-aaral na nagsasabing 65% ng mga senior ang natuklasan ng bagong hilig sa loob ng 5 taon pagkatapos magretiro. Halimbawa si Mang Tony, kapitbahay kupit na dati ay mekaniko. Ngayon nag-aalaga siya ng mga orchids. Noong una, natatawa siya sa mga unang tanim niya na nalanta. Pero ngayon, ang hardin niya ay parang munting paraiso. Ang natutunan niya, walang edad ang pag-aaral ng bagong bagay. Baka para sa'yo ito ay pagsusulat, pagpipinta o kahit pag-aaral ng sayaw. Ang mahalaga, magsimula ka kahit maliit na hakbang lang. Kung usapang kalusugan naman, walang kailangang maging komplikado. Alam mo ba na ang 5 minutong paglalakad araw-araw ay maaaring magpabuti ng lakas ng puso ng 30% pagkatapos ng 6 na po? Sabi ito ng kaibigan kong si Drora Amila na tumutulong sa mga senior. Si Aling Nida 6 na put nagsimula sa maikling lakad sa palengke. Ngayon kasama niya ang mga apo sa pag-ikot sa plaza. Subukan mo ito. Magsuot ng komportableng sapatos. Magpatugtog ng paboritong kanta mula dekada pit at maglakad.
Para ito sa katawan at kaluluwa. Ngayon, tungkol naman sa teknolohiya. Alam ko parang bundok itong akyatin para sa marami. Pero pakinggan mo ang kwento ni Tita Linda, 72, na natutong gumamit ng cellphone para mag-video call sa kanyang mga anak sa abroad. Noong una, natatakot siyang baka masira ang gadget. Pero sa tulong ng simpleng tutorial sa YouTube na yon, parang eksperto na siya sa Zoom. Ang sikreto, dahan-dahan lang. Magsimula sa pagpapadala ng text o paghahanap ng recipe online. Maraming library o community center ang may libreng workshop para sa mga senior. At alam mo ba, 80% ng mga senior na sumali sa ganitong klase ay mas kumpiyansa sa loob ng isang buwan. Ang pamilya, malaking bahagi rin ito. Minsan parang ang mga anak or apo natin ay laging abala. Pero ang maliit na hakbang ay kayang magpabago. Si Aling Carmen 69, nagsimulang magpadala ng maikling sulat sa kanyang mga apo kahit na malapit lang sila nakatira. Isinulat niya ang mga alaala niya, tulad ng unang beses na sumayaw siya sa isang baryo fiesta. Gustong-gusto ito ng mga apo niya at ngayon, nagpapadala rin sila ng mga kwento o larawan. Subukan mong magsulat ng maikling kwento tungkol sa at ipadala. Magugulat ka sa epekto nito pagdating sa pera. Mahalagang maging maingat. May pag-aaral na nagsasabing 4% ng mga senior ang nagugulat sa dami ng kanilang gastusin araw-araw. Si Mang Romy Siu, natutong magtala ng bawat piso na ginagastos niya sa loob ng isang buwan. Napansin niyang makakatipid siya sa pagluluto sa bahay kaysa sa madalas na kumain sa labas. Nakahanap din siya ng mas murang plano sa telepono na nakapagtipid sa kanya ng mime sa isang taon. Kung parang nakakalito ito, maraming organisasyon ang nag-aalok ng libreng payo sa pananalapi para sa mga senior. Sulit na subukan. Pero higit sa lahat, ang mahalaga ay makahanap ng layunin. Pagkatapos ng 6 na may kalayaan kang pumili kung ano ang magpapasaya sa'yo. Si Aling Gloria 73 sumali sa isang book club sa kanilang barangay. Pagkatapos ng mga taon ng pagtatrabaho bilang nurse, naramdaman niyang nawala ang saysay ng buhay niya. Pero sa book club, natuklasan niyang mahal niya ang pagbabahagi ng mga ideya tungkol sa mga nobela. Ngayon siya pa ang nangunguna sa mga diskusyon. May mga paraan para makisali, pagboboluntaryo, pagtuturo ng sing o kahit pag-aalaga ng aso sa shelter. Sabi ng isang pag-aaral, ang mga senior na aktibo sa komunidad ay nabubuhay ng 3 taon pa sa average. Nakaka-inspire ba? Ang kalusugan ng isip kailangan ding pagtuunan. Minsan nakakalungkot kapag malayo ang pamilya, pero may simpleng solusyon. Magtago ng gratitude journal. Isulat ang 3 bagay na nagpasaya sa araw-araw. Si Tita Melwan ginagawa ito sa kanyang notebook. Nakatulis ang mga simpleng bagay. Isang bulaklak sa hardin, tawag mula sa kaibigan o masarap na adobo. Nakakatulong ito sa kaniya na makita ang ganda ng bawat araw. Kung hindi mo trip magsulat, kausapin ang kapitbahay o sumali sa isang grupo. Malaki ang pagbabago nito. Sa pagkain naman, hindi kailangang Maging eksperto. Alam mo ba na ang pagkain ng isda, tulad ng bangus dalawang beses sa isang linggo, ay mabuti para sa utak? Sabi ito ng isang doktor na kaibigan ko. Si Aling Betty, 68, nagsimulang magdagdag ng gulay tulad ng kangkong at talong sa kanyang ulam. Sabi niya parang kumakain ng bahaghari. Subukan mong magdagdag ng isang bagong gulay sa iyong hapag. Masaya itong eksperimento. Ang pagtanda ng may dignidad mahalaga rin. Minsan parang hindi na tayo napapansin ng mundo. Pero ang iyong mga karanasan, ang iyong kwento, hindi mapapantayan yon. Si Mang Nardo Pito, nagkukwento sa mga bata sa eskwelahan tungkol sa kanyang trabaho bilang mangingisda. Ang mga mata ng mga bata nagnining habang nakikinig. Ikaw din may maibabahagi ka kahit isang simpleng kwento o ngiti. Huwag kang magpapapaniwala na hindi ka mahalaga. May mga araw na mabigat ang pakiramdam. Sakit sa katawan, bayarin o pakiramdam na wala ka na sa gitna ng aksyon. Pero tandaan mo, ikaw pa rin ang bida ng sarili mong kwento. Si Aling Susan Pitom, akala niya tapos na ang kanyang panahon ng pagsayaw dahil sa sakit sa tuhod. Pero natuklasan niya ang mga klase ng sayaw para sa senior. Ngayon sumasayaw siya ng chatsa na may ngiti na nakakahawa. Ang natutunan ko sa kanya, laging may paraan para mahanap ang saya, kahit iba ang paraan. Ang teknolohiya muli. Subukan ng isang app tulad ng Brainly para sa mga laro sa isip. Sabi ng isang pag-aaral, 20 minutong laro araw-araw ay nakakabuti sa memorya. Si Mang Eddie 6 nagsimulang maglaro ng puzzle games online. Natatawa siya habang sinasabing parang naging Einstein na ako. Ano kaya ang susubukan mo? Baka magandang mag-aral ng bagong wika para sa susunod na bakasyon. Ang maliliit na kasiyahan iyon ang susi. Naalala mo ba ang mga Sabado kasama ang pamilya na may amoy ng bagong lutong bibingka? Bakit hindi mo rin gawin yon? Mag-imbita ng kaibigan para sa tsakaa o magluto ng pansit para sa mga apo. Si Lola Carmen Walomp laging may suman para sa mga kapitbahay. Sabi niya, ang suman ay ngiti sa plato at tama siya. Para sa tulog, isang tip, iwasan ang cellphone isang oras bago matulog. Magbasa ng libro o makinig sa malumanay na musika. Si Mang Jun, 69, sinubukan ito at ngayon natutulog siyang parang bata. Kung nahihirapan kang makatulog, makipag-usap sa doktor para sa simpleng solusyon at ang espiritualidad. Hindi kailangang maging relihiyoso. Maglaan ng oras para magmuni-muni kahit sa tabi ng bintana habang umiinom ng salabat. Para sa akin, ang paglalakad sa parke ang nagbibigay ng kapayapaan. Para sa iyo, baka ito ay paghahardin o pakikinig sa mga lumang kanta ni Rico Lepuno. Ang mga ganitong sandali ang nagpapaalala na maganda ang buhay. Sa huli, pag-usapan natin ang pamana. Hindi lang pera kundi ang mga kwentong iwan mo. Nagsimula akong mag-record ng mga video para sa aking mga apo kung saan kinukwento ko ang aking kabataan, ang mga kalokohan at pangarap. Simple lang gamit ang cellphone.
Pero pakiramdam ko ito ang magiging alaala nila sa akin. Subukan mo rin kahit isang maikling kwento. Kaya naman kahit nasaan ka sa iyong paglalakbay, tandaan na ikaw ay hindi nag-iisa. Bawat araw ay pagkakataon para tumawa, matuto at magmahal. Ang iyong karunungan ay kailangan ng mundo. Kaya naman kung nakaantig sawa ang videong ito, maglagay ng like. Ibahagi ang iyong kwento sa comments. Mahalaga ang boses mo at manatili para sa higit pang mga ideya na magpapasaya sa iyong mga araw. Kayo ang mga bituin at masaya akong kasama kayo sa paglalakbay na ito.